Muna, palian dyan.
Di pa tayo.
Palian dyan ah. Dyan sa, ano, dito. Para pahila dito ng
Yan mga tropa, at nasiraan na naman kami.
Hindi dyan, hindi.
Rubber block na naman na nasira, bali pangalawang kalas na ito.
Doon sa ano. Doon na lang sa ano.
At kanina umaga, nakapagkalas na ulit sila habang nag-ano kami, nagsisinsay ng lambat.
Eh, eh, eh.
Ito yung pangalawang laot namin dito sa bagong bangka. Ganun pa rin, kagaya pa rin ng unang laot. Sira ang hydraulic.
Labas na naman mantika. Sana na lagi tayo nasiraan, hindi naman marunong magusok.
Hindi na marunong, hindi marunong magtudan.
Eh, bela dyan.
Hila,
Lali. Eh, eh, eh. Lapit dito, lapit. Lapit dito, dito, dito ka. Dito ka.
Tubig.
Eh, dito. Baba.
Marami doon. Doon, pwede ka.
Oo, oh, kaya mo na maipit ako. Buko na nasiraan na kami. May mga bisita pa kami kanina horsa.
Oh! Ilan, ilan. Ilan na.
Yan. Diyan naman na dito, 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 muna tali. Dito muna dito kung ano mo lang naman ay, alalayan lang.
Oh, na.
Huwag bubangga.
Amin na. Ay, ari. Tapon yung mga rubber eh. Mga rubber, baba ko matapon. Ay, hindi talaga ito. Magpalo talaga ito. Ako.
Sabit ka na, sabit, sabit, tatingala yo, sabit.
Kaya ko.
Ubos na naman rubber block.
Parang mabuto na. Ano dyan? Hindi kaya mo tiga yun?
Ano Ano
Tatlo yan.
Ha?
Tatlo yan.
Yan, yan.
Uga, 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 uga.
Uga, uga, uga. Umuusok yung kahoy doon, oh.
Ayan, naubos na mga katropa itim na yan, itong rubber block. Ubos na naman, konti lang natira. Ayan, shout out kay Gubat. Ikaw. Siyempre sa dalawa ni Kuya Lino, saka si Kuya Buboy. Mga mandirigma na siyempre.
Angat na, angat na dyan, Lau.
Angat pa, angat pa, angat pa, angat pa.
Ha?
Sige, angat pa. Oh, ari, ano?
Ari, ano?
Ari, angat, angat.
Okay, alala lang ha.
Doon sa dalawang kahoy sa gitna.
Okay, alala.
Ari, ano?
Ari,
Okay.
ari, ari.
Ito na, ito na.
Diba kaya na, kaya na? Oh, dito, patulong kami na.
Di ba, tiga pa sa dalawang kahoy na yan.
Wala dito ba?
Ha?
Alalay dito magtulak. Alalay tulak ka dyan.
Tulak eh, tulak, tulak.
Tulak eh, kaya area ko ito.
Kahit saan yan.
Dito, kahit dito na lang. Tulak.
Sige, sige.
Dito sa gitna.
Eh, sige.
Kaya, dalawa, dalawa. Dalawang tabla.
Hindi may baba ng babang-baba yan ay.
Oh, ayos na.
Oh.
Nakahang lang yan.
Uy, di pa sumaya doon gusto.
Konti pa, konti pa.
Babalik tayo dito.
Tanggalin yung mga rubber block.
Ay!
Ito muna.
Ha?
Tanggalin yung mga rubber block, baka mga mahulog. Ayun guys, ubos na naman yung rubber block niya.
Ubos na.
Ulit. Pwede pamunas mo dyan?
Ha?
Pamunas?
Meron?
Pamunas?
Pamunas?
Ay, ang pamunas yan oh.
Ha?
Ano yung pamunas yan?
Ah, ah, ah.
Yan, ilan lang oh, dalawa.
Ilan ang tagal?
Dalawa, tatlo lang ang
Buwan.
Ilan ang tira? Ilan?
Yan pa buo.
apat.
Tingnan mo yung mga stainless para...
Ah!
Ang daming bawas.
Apat na natira. twenty ang uh, lagas.
twenty na lagas.
Hmm.
Apat na natira, ano? Ganda pa ng takbo kanina kahit ganun ano.
La, ano,
Okay lang naman yan. Kaya lang ay mga bungi yan ko na eh. Pagka walang cover block.
Oh,
Kanina umaga ilan na nabawas?
Ubos.
Ubos kanina umaga yun?
ang, ang lapit lang ng takbo natin.
Ayan guys. Yung kanina umaga pala ubos, yung twenty-four. At ngayon naman, natira ay apat. Bali twenty ang naubos.
twenty ang natira, naka twenty ang nalagas.
Buti na lahat, may dala kami reserba na dalawang box. Kaso isang box na ngayon.
Dami pa naman namin ito.
Yan, bali pinapunta namin, pinapunta ni Kuya Gulaw si ano, si Bayaw at saka si Wilbert doon kila Kuya Lino para magpapaalalay
Ito siya, pasok na pasok doon, no?
Sabihin ko nga ba ito sa
kami. At baka bigla silang bumaba ay masiraan kami. Walang mag-aalalay sa amin.
Hindi natin ito mga ano,
At sana makarya kami bukas at makadali para kahit paano makabawi sa kami sa konsumo.
Oh, talagang bukas yan. Pwede yan ganyan.
ha?
Uwi talaga yung bukas.
Wala, kakapit na naman itong twenty, ilan na naman matitira? Isang lang.
Ay, wala na naman tira yan.
Dapat makarya tayo.
May, kung isang sako ang dala natin, kay pwede.
Box-box nga yan ay. Yung mga sandaang box.
Sabi niya,
Baka sa taas oh.
Kaya ito, ito, ito tumutunog yun.
O baka mabaklas, Kuya Buboy.
Yan yung naririnig mo na maingay.
oh, yeah.
Baka bearing may tamang bearing yan ano.
Yan yun.
Nakalabas bearing ito. Ano?
May wheelchair yan dyan.
Meron. Wala nga, wala nga nagagas ako eh.
Meron yan.
Wala ko nagagas.
Ayan guys, at abangan na lang natin mamaya pagkakabit nila.
Ito ang tumutunog pag manang takbo.
Hmm, yan. Kaya siya maingay.
Labo.
Luwag na. Parang maluwag.
Luwag na.
Kaya Kaya sa labi.
Grabe.
Oh, eh, kung ano ito, eh, kung mo loob nga.
Ito, kasi ba ito dyan? Pasok kaya dyan?
Ayan, ayan, ayan. Sige. Sige. Huwag mo muna.
Sa akin sana.
Bigat. Bago natin yan.
Gagawin.
Oo, ganyan na rin. Tapos hihilahin na lang ito.
Pwede. Kahit ipatong lang muna doon.
Hila, hila. Yan, ito.
Ya.
Angat to ha.
Yan lang. May, may.
Eh, sa kabila, Brad.
Hmm?
Ito mga parte no. Bago nila eh. Bundiran mo.
Maiksi na yan.
Pabundiran.
Ito isa oh, magamit.
Ay, wala na. May exit na pala ito.
Dito maano ito.
Kakapusin kayo mamaya.
Single nga, single. Ah, kung ano.
Ito nga, ito ang abot. Ito ang itali mo dyan, oh.
Ha?
Di, ito na lang ano. Ay, nakatali.
Ito, tanggalin mo yan. Ito, i ano mo dyan. Tapos yan ang pasok. Para umabot.
Baka hindi may baba eh. Sige, hila, hila.
Angat na yan, angat na.
Hila. Ano pa, kapit pa. Hila. Hila. Hila mo, hila.
Tabi na, boy. Tabi na, boy. Tabi na, tabi. Ano?
Sige, hila.
Ayaw.
Baba yan, baba. Baba ng konti.
Yan. Isa, dua. Isa, dua. Sige, sige. Baba na, baba.
Ala, hindi pa.
Sige, hila.
Oh, isa, dua. Baba na yun, baba.
Ayun.
Baba, baba. Hila ba, hila ba. Isa. Oh, isa. Isa. Ano? Oh, isa. Ah, isa pa. Isa.
Sila pa?
Oh, isa. Wala na, baba.
Hindi pa ito sa kabila, tigilan mo nga.
Oh.
Ah, hila. Ano, nakapatong na yun?
Sige, mamaya na, mamaya, mamaya. Pirmi lang, pirmi.
Ilang?
Sige, huwag na, huwag na, huwag na. Mamaya na, mamaya. Yung dati siguro yan. Okay, hilahin mo lang. Oh! Bako di mo eh. Dali lang ha. Okay, bababa ako.
Eh, bitaw.
Ano sa tropa? Kailangan tayo ng makina ito. May pang-binder nga. Ano ginagawa pang-binder dyan?
Dahil tubo dito.
May tubo dyan?
At, ano ito natin?
Dalawa hawak ko.
Ha?
Dalawa hawak ko.
Ano yan?
Nalaganta na yung kahoy dito sa dulo, hindi kaya ano yan. Ah, kaya na siguro, nabuhat na kanina. Nagsinibak pa.
Kulang pa ito.
Ayan guys, yung bago na ano, rubber block. Bali, nilalagyan na nila. Panglas na kahon na yan. Pag nasira na yan, wala na. Kaya atakbo na ito bukas, alalay na lang.
Yung bago kami tuloy, natagalan. Di ba may mga nala, mga nalagas yun ay hindi lang nangalaglag.
Magaling na yun, natakbo natin ngayon. Hindi lang nakapa... Oo, oh, hindi lang nakapansin talaga.
Oo, hindi lang nangalaglag.
Pwede pa itakbo yan ng dandahan.
Pwede ka.
Nangumoy nga tayo nakaraan.
Yung Maynila.
Mas grabe yung nakaraan, oy.
Hoy! Ay, ito tubo, hoy. Hoy, hoy.
Paduding lang pala yung hindi mo babawas sa tabi.
Kalinog. Kalinog, sa kita. Awit na ako.
Ano, okay, okay na. May gamitin ito mamaya.
Okay na, okay na. Okay na.
Takbo na.
Hindi, okay na.
Na.
Alin yung bago?
Oo.
Yung may batula na puta. Ano eh? Ako nga.
Ano yan? Limasin?
Hindi, level yan, level.
Ah, level.
Ha?
Sa level.
Level.
Baka inisip natin bibil, doon pala nagbuhawak na diyang buhangin na tubig. <laughs>
Naka-level yan, tinanong ko yan. Binaba ko yung level.
Inisip natin nakalibil, yung pala bu buga. Buhangin na.
Bugawag na pala.
Yan na, at ang hinambog na. Reserba.
<laughs> Ah, walang takot. Dalawang box.
Anong dalawa?
Wala na.
Wala na yan.
Wala na, last na yan.
Kaya nga, yung umalis tayo ba? Walang takot, dalawang box.
Ah.
Ay, bawat palit pala isang box, isang box. Dapat pala dyan, sampung box. Bawat sira, isang box na yun.
Kukulangin pa rin.
Isang sako.
Sako nga.
Isang sako talaga kailangan.
Tama yung, tama yung sabi ko sa sako talaga.
Hindi naman nasusunog, nababasag.
Pero yung una talaga nun, sunog ano.
Marami na yata tubig yung isda no.
Ha?
Marami siguro tubig.
Marami yata tubig yung isda eh. Oh?
Oo, buhagay man ang
Bugawak man.
Marami.
Ha?
Yung unang sira natin nun, sunog.
Baka nalugaw na.
Pantay.
Baka nalugaw na isda. Nung nakaraan nalugaw din.
Ya, pangitim mo. Ang rubber block.
Ah, rubber block nga ay.
Mak! Mak!
Ah, okay na?
Ipasilip, baka marami tubig.
Mak!
Okay na yan, okay na?
Okay na. Mak! Tingnan niyo yung bodega na ako, maraming tubig at awasan ko. Okay. Paki! Doon ka, dito ka sa kabila, kaya ako musilip dyan.
Iya, hindi ka marinig na yun, nasa taas.
Alis dyan, baka matadyakan kita.
Yan guys, bali ka, naikabit na yung rubber block. Ah, sasalpak na uli yung hydraulic.
Boy! Boy! Patawag ka si Mak. Mak! Mak!
Kapit mo pantay na ba?
Tingnan niyo yung bodega kung maraming tubig at pawasan ko. Malakas ang bugawak dito ay. Nasa slide ka na Cavite sa duyan. Op, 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 sige. Op, dito. Sobra, sobra dyan. Ay. Ay. Ilan na?
Oh.
Sige. Op, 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 sobra dyan. Wala ko di umawa.
Tingnan mo, wala.
Alawa Sige.
Ah.
Ito.
Dito.
Masyado nervyoso si Kuya Buboy.
Oh, ano mo labas niya, no?
Hindi Walang labas.
Ha?
Ah, nakalabas siya. Lampas.
May ginala nga yun, walang labas yan.
Nung nilagyan niya ng ganyan na, pantay na yan siya.
Kaya lang maingay man. Maingay man.
Hindi yun ang maingay yan dyan. Ito talaga ang maingay nito.
Ay. Yan eh.
Oo.
Ayun guys, at okay na. Bali, kakabit na lang yung mga tornilyo. At pwede na ulit itakbo ito bukas.
Galing uli yan.
Sana makachamba na kayo bukas pag-arya para kahit paano makabawi kami sa konsumo.
Wala na si Allen.
Alin siya. Hirapan ka na pagbaklas na yan.
Yan, thank you for watching mga katropa. Kakabit na lang ang katropa yan.
Ito ang lagi dito may ano. Ito lagi may nauumpisa.
Yan mga katropa, ha, tinikitan na lang yung mga tornilyo. At okay na ulit ito. Sana huwag na masira. Hanggang sa pag-uwi namin.
Wala ba yung series? Hindi pa nakabalik?